Usapang eleksyon pa rin tayo sa ikasyam na ng Pebrero, uh, ang umpisa ng campaign period para sa mga kakandidato. Kaya naman nagsanib-pwersa na ang COMELEC, M M D A at D P W H para bantayan ang mga nagpapaskil ng campaign paraphernalia sa mga maling lugar. Umaksyon si Maricel Halili.
Isang linggo pa bago ang simula ng campaign period, pero nagkalat na ang posters ng mga kandidato. Kaya kung hindi madaan sa pakiusapan, daanin na lang daw sa panghihiya para tumigil sa pagiging epal. Sa shame campaign ng COMELEC, hinihikayat ang publiko na i-post sa Facebook, Twitter at Instagram ang mga campaign paraphernalia na ikinabit sa maling lugar. Pwede rin itong ipadala sa email.
Baka kung uh, maging viral ang mga fotong ito, baka maka-apekto to sa kanilang mga kampanya dahil makikitang, kumbaga, hindi nila sinusunod yung batas.
Base sa COMELEC Resolution one zero zero four nine, pwede lang maglagay ng campaign material sa common poster areas na aprobado ng election officer. Ibig sabihin, bawal maglagay sa government-owned properties gaya ng puno, tulay at istasyon ng tren. Hindi rin pwedeng gawing palusot ng mga kandidato ang pagbati sa isang okasyon gaya ng Valentine's Day at graduation o di kaya'y pag-endorso ng isang produkto para lang makapagkabit ng poster. Pwede namang magkabit sa pribadong establishmento basta may pahintulot ng may-ari. Pero kahit saan ilagay ang poster, dapat may sukat lamang ito na two by three feet. Kaugnay nito, isang kasunduan ang nilagdaan ng COMELEC, D P W H at M M D A para simulan ng Oplan Baklas o pagbabaklas ng mga lumalabag na campaign materials.
Huwag nang hintayin yung February nine. Ngayon pa lang, pag ako, pag ako sila, tanggalin na nila. At kasi pag ang nagtanggal nga niyan ay ang D P W H or ang M M D A, pwede pa silang makasuhan.
Ang problema, mismong tauhan ng M M D A ay tinatakot daw ng mga politiko kapag binabaklas na ang mga poster nila.
In the past, naka-experience yung mga tauhan natin na pinapatawag sila, pinapagalitan sila, kung minsan nagdadala ng mga lawyers, kung minsan nagte-threaten ng suit or uh, iba-ibang other forms of uh, threats.
Hihingi naman ng COMELEC ang tulong ng P N P sa kampanyang ito. Inirekomenda rin ng D P W H na lawakan pa ang common poster areas.
Kuminsan uh, masyadong maliit at saka yung na, napipiling site, eh ayaw ng mga kandidato, kaya kung saan-saan din sila naglalagay.
Balak din ng COMELEC na magtakda ng oras at lugar kung saan pwedeng magpatugtog ng jingle ang mga kandidato para hindi sila makaistorbo sa publiko. Kasabay din ng nalalapit na kampanya, kinatigan ng Korte Suprema ang pagkansela ng COMELEC sa kandidatura ng ilang naghahangad makatakbo sa pagkapangulo, kabilang si Eli Pamato. Umaaksyon, Maricel Halili, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.